Sa Olongapo naman, meron silang bagong island. Hindi lang lumulubog, lumilitaw, kundi inflatable pa. May gustong dumagdag sa nadagdagan na nga nating 7,641 na mga isla. Hindi ito lupa, hindi rin lumulubog, lumilitaw. Palutang-lutang lang. Gawa sa inflatable materials. Nasa Subic Bay sa Olongapo City, ang kauna-unahan at pinakamalaking inflatable island sa buong Asya. May lawak na 3,400 square meters o halos 8 basketball court na pinagdikit-dikit. 16 lahat ang playground nito. Kasama na ang Giant Tarzan Swing and Slide, Monkey Vines, Kiddie Slide, Rock Climbing, Trampoline, at Human Launcher.
We'd like to welcome all our beautiful, wonderful guests this afternoon.
Sa entrance pa lang, ini-inspeksyon agad ang mga bisita. Kailangan naka-proper swimwear. Hindi rin pwedeng magdala ng kahit na anong matalim na bagay.
Tendency, the life vest will slip off your body and then you're getting drowned na.
Meron ding safety orientation. Kailangang magsuot ng life jacket.
Observe your surroundings, don't push people, don't hit people, all the basics.
Para makapunta sa inflatable island, kailangan munang lumangoy ng 5 metro mula sa pampang. Huwag mag-alala, may sasalubong sa iyo roong lifeguards. Isa sa mga nakaranas na ng experience na ito, sina Nika, May at Bea. Sinubukan nila ang iba't ibang water activities. Nag-swing at nagtatatalon sa trampoline. Hindi rin nila pinalagpas ang 10-meter Tarzan swing. Pero dahil madulas, hindi naiwasang sila'y nagkalaglagan.
Kasi feeling mo as in parang bumalik sa pagkabata na kahit ano pwede mong gawin, di ka nagwo-worry kung madadapa ka or ano man.
Tsaka walang social-social, walang Yes.
Yun. <laughs> Oo, walang poise-poise.
Pwede ring humiga sa mga beanbag at roco bowls sa beach. Makikita rin dito ang mga makukulay na payong na inspired daw ng Bali sa Indonesia.
Na-enjoy ko talaga siya.
Oh, tapos di mo mamamalayan yung oras dahil sobrang enjoy lang eh.
Ang inflatable island na ito, dinala rito sa Pilipinas.
Nung December, nakita namin yung video sa Australia. Doon kami nag-start mag-conceptualize. Ang gusto ko talaga sa Inflatable Island is yung mga bata, matatanda, lahat-lahat nagsasama. Yung mga CEO, when they get to the island, it just brings out the inner child in them.
Para masigurong ligtas, araw-araw daw nila itong chine-check at hinahanginan.
Any particular piece, say the large ones, take up to an hour to inflate. The smaller pieces, anywhere from 5 to 10 minutes.
Mahigit isang buwan ang inabot sa pagtatayo nito. Dry run pa lang daw ito ngayon. Sa Abril pa sila magbubukas sa publiko.
Mag-open kami sa April 1. Meron kaming 2 hours, which is 699, 4 hours, which is 999, and whole day pass is 1399.